Good cop, bad cop. Good cop.
Mga teenagers na pinagsususpetsahan ng pagpatay sa isang police officer nag-iwan ng mga suicide notes. Inirelease ng Florida Police ang nakakakilabot na suicide notes na iniwan nina Alexandria Hollinghurst, seventeen, at Brandon Goode, eighteen, na pinatay di umano ang isang police officer bago sila nagpakamatay. Sa isang note, naglabas ng sama ng loob si Alexandria na sinabi rin na masyadong makasarili ang kanyang ina at hindi siya naiintindihan. Sabi niya sa kanyang ina sa note, "Sana ay hindi na lang ako ipinanganak. Kapag kinukumpara tayo ng mga tao, nasusuka ako. Kung nanatili pa ako ng kahit isang minuto, pinahiran ko sana ng dugo ang pader at carpet ng bahay para ikaw ang maglinis." Sa sulat para sa kanyang nakababatang kapatid at ama, nagpakita ng pagmamahal si Alexandria na humingi ng tawad para sa kanyang mga gawain. Naglabas rin ang Florida Police ng isang timeline na pinapakita ang mga pangyayari hanggang sa pagpapakamatay ng mga teenagers noong Sabado. Noong March twenty, tumawag ang ina ni Alexandria sa pulis para sabihing naglayas ang kanyang anak. Bumalik din si Alexandria pero nawala ulit ito kinabukasan. Ang boyfriend ni Alexandria na si Brandon Goode ay naglayas din noong araw na yon sakay ang kotse ng kanyang pamilya. Noong Biyernes, alas diyes ng umaga, natagpuan ng pulis ang kotse ni Goode sa isang Walgreens parking lot sa Kissimmee. Nilapitan ito ng mga pulis at pinababa ang mga teenagers, pero mabilis na nagmaneho paalis si Goode na muntikan na mabangga ang isa sa mga officers at isang pamilyang may tinutulak na stroller. Kinabukasan, alas tres trenta ng madaling araw, pinahinto ng Orlando police officer na si Robert German ang dalawang teenager na naglalakad sa Windermere. Nabaril at napatay si German at nagpakamatay ang mga bata. Kahit na may mga sulat na iniwan, naniniwala ang pamilya ni Alexandria na kanilang pinahiwatig sa social media na malamang ay pinatay muna ni Goode ang babae bago niya pinatay ang kanyang sarili.